Yan, dumidilim mga ka-B1 Moto, doon sa may Tagaytay. Ayan mga ka-B1 Moto, dediretso tayo dito. Dito tayo bumaba kanina. Ha, dito na tayo mga ka-B1 Moto. Oh, ganda oh. Ay, may entrance na rito. I love Buco. Ngayon nakakandado oh. Sarado pala. Yan, dumidilim mga ka-B1 Moto, doon sa may Tagaytay. Ang gagawin natin ngayon mga ka-B1 Moto, dadaan tayo ng Taal, doon sa View Deck. Tapos doon na tayo aakyat sa may mismong Talisay Road. Hindi tayo doon aakyat sa may kaninang binabaan natin sa may Sungay Road sa Ligaya Drive. Doon tayo sa kabila. Mas maganda umakyat doon eh. Medyo malayo lang nga, medyo mas mahaba ron, pero mas okay doon kasi hindi masyadong matatarik. Bali ang labas nun sa may circle na Tagaytay, doon ang labas nun. Pero okay lang kasi maaga pa naman. Sayang hindi naman yung pinunta natin dito. Nandito na rin naman tayo, edi daanan na rin natin. Ayan mga ka-B1 Moto, dediretso tayo dito. Dito tayo bumaba kanina. Ayan yung Sungay Road. Diyan tayo bumaba kanina. Pero dediretso tayo dito kasi tayo pupunta sa mismong Taal, sa may pinuntahan namin dati, yung View Deck.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
So sisilip lang naman tayo, titignan lang naman natin kasi malapit doon eh, maganda doon eh. May lake kasi ron, nasa mismong lake kasi yon. After noon, saglit lang tayo, daanan lang natin, tapos akyat na tayo dun sa may Talisay. Welcome to Barangay Balas. Ayan yung view rito, makulimlim talaga rito. Di kaya mo lang pagdating ko doon sa taas. Kaya mga ka-B1 Moto, ayan nakikita nyo yung bundok na yan. Welcome to Barangay Buco. Ayan yung Tagaytay. Dito tayo. Mamaya akyatin natin yan. Ha, dito na tayo mga ka-B1 Moto. Oh, ganda oh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Ay, may entrance na rito.
as the chemicals take us higher.
I love Buco.
The night's Young, and it's just begun.
Entrance na rito mga ka-B1 Moto. Ayan yung Taal, oh. Dati kasi walang entrance dito eh.
Wanna chase the night to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
Ngayon nakakandado, oh. Ang dami na palang fish pond. Dati na pumunta kami rito, halos wala pa eh. So yun, dinaanan natin mga ka-B1 Moto.
from the top.
Okay lang dito, boss.
We're gonna be two hearts running wild.
Oh, mga ka-B1 Moto, nandito tayo ngayon sa Taal Lake. Mukhang kampante naman siya. Kuya, akala ko nung nakaraan nag-aalboroto yan.
Oo, ito naman eh, ito naman nag-alboroto.
Alin?
Yung Malacanang.
Ah, ito.
Oo.
Di ba yung sumabog sa likod?
Oo, yun ang sumabog.
Ah, ito.
Oo.
Ito. So ngayon, ito naman ang paparamdam.
Oh, ito naman ang paparamdam. Pag yan ang sumabog, patay kami dito.
Ayan.
Aba, malakas yan daw eh.
Ayan, ganyan.
Ay, malaking bulkan yan eh.
Pag dito ka umano, papunta ron, mga ilang oras yan? Gano'ng katagal yan?
15 minutes.
20?
15 minutes, nandun ka na.
15?
Mabilis sa mga bangka dito yan, yung mga bangka yan, mga sinasakyan. Ang mga makina niyan, makina rin ng mga sasakyan, mga kotse, mga 16 valve.
Ah, galing. Eh, may nakatira pa doon. Wala na.
Wala na, napunta lang dyan yung ano, mga naghahanap buhay, nangingisda.
Yung isda.
Oo. Pagdating ng mga alas 5, nabalik ulit sila dito.
Takot dyan, no?
Oo. Baka mamaya, sa pagtulog mo, wala kang malay-malay, biglang sasabog.
Oo, yun ang mahirap pag gabi, pumutok.
Oo, hindi mo ako sa kami pumunta.
Pero ngayon, hindi pa naman pinagbabawal na pumunta ron. Bawal na.
Bawal na. Ang problema lamang, hindi ka pwedeng bumaba, pero pwede ka mag-boating.
Ang yung mga
Boating lang, bye-bye, tabi, tabi.
sa gilid-gilid lang, doon ka lang magbo-boating.
Pasyal, o pasyal. Oo.
Pag ano kuya, magkano yung boating dyan?
Per person, 3,000.
Per person.
Oo. Dati noon, 7 person.
7,000, pa, doon ka sa ano, bulkan.
Oo, di ba? Iyon. Diyan ako magsisimula.
Ah.
O ganyan. Pero yung for 3,000 yun, baka import na yun. Balik ka na yun.
Ah.
Nasa sa, gaya mo, ikaw ang bumayad sa bangka. Ikaw ang susunod, hindi sila. Oh, mamaya tayo bumalik.
Ah, nasa sa'yo na yun. Basta kontrata mo sila.
Oo. Oo, siyempre, kaya ikaw na nabayad eh. Pwede ka magreklamo. Ba, ako yung nilago ng inyong driver eh.
Saan ba napunta dati? Doon o dito?
Ay, dito nung una, hindi pa napunta ko Bulkan, andyan yung Crater Lake, yung pinupuntahan ng mga turista.
Ito, di ba? Ito yan yun, di ba?
Diyan kami nakatira eh.
Ah, diyan kayo nakatira?
Oo, dati. Ang bahay namin natabunan din yan.
Ah, sayang naman. Oh. Pero bawal na ba dyan, di ba?
Oo, bawal talaga.
Kuya, di ba? Ano yan? Taal Lake, di ba? Ito, di ba? Ay!
Ito yung ano, ito yung Taal Lake, kung tawagin.
Oo. Yan, Taal Volcano.
Yan, Taal Volcano. Yan ang Taal Volcano, yung
Pero di ba ang Yung Taal mismo na lugar, doon pa yun, di ba?
Ay, sa likod pa.
Sa likod pa.
Oo, Taal ng Batangas.
Pero sinasakop ng ano yan.
Oo.
Pero pag parang layo.
Ay, malayo talaga.
Ang layo nung ano, ang layo nung pagitan. Parang mas malapit yata to dito.
Oh, mas malapit dito sa kabila.
Pero ang may sakop yung ano, yung Taal, no?
Oo.
Anong barangay to kuya?
Itong barangay Buco, Talisay, Batangas.
Ah, grabe din ba nung pumutok dito?
Ano lang, yung mga nung pumutok yan, kita-kita namin sa taas, karami Christmas light.
Tama lang. <laughs>
Oh, nasabog na nga, tagang kala mo yung luces.
Oo.
Bago yung asphalt, dito naulan ng putik.
Ah, sige. Kuya, ano pangalan mo kuya? Para ano sa vlog natin?
Selvino Patulot.
Ah, ayan. Shout out kay Calvino.
Oo.
Okay. Kayo yung nag-a-assist dito sir, no?
Araw-araw nato kami lagi.
Nandito kayo. So ito nga yung pinagkakakitaan nyo ngayon sir. Ayan, kabayo.
Dito nga marami na mga nagbablog eh.
50 pesos, no?
Dito eh.
Okay kuya, salamat.
Ah, sige, salamat din.
Alis na tayo, mga kabiwan Moto. Kasi, oh, ang ganda oh. Sarado pala. Ay, may mga resort dito. Ayan, kung gusto nyo mamangka. Kasi nung pumunta kami dito that time, kapuputok lang ng Taal noong January 2020 and then pandemic noon. Pandemic kasi nung pumunta kami rito. Kaya nung time na yon, wala pa yung mga mangingisda, wala pa yung, wala na, wala yon. Actually, wala na yun eh. Tinanggal na yun kasi nga pumutok. Yung mga nakikita nyo pala isda, kung nakita nyo man kanina, wala na yun. Welcome to Barangay Lanes yan. Dito sa barangay na to, dito tayo aakyat mga kabiwan Moto. Aakyat tayo ng Talisay Road. Ito yung talagang Talisay Road. Teka lang, lumagpas yata ako ah. Ah, hindi pa. Hindi pa tayo lumalagpas mga kabiwan Moto. Doon pa banda. Ayan mga kabiwan Moto. Simula dito, aakyat tayo. Bali 12 kilometers ang abutin nito mga kabiwan Moto. Mga 26 minutes. Ito na yung pinaka Talisay Road talaga na tinatawag nila. Ayan, kung nakikita nyo sa mapa natin, ayan, oh, puro banking-banking yan. Mas safe dito. Ingat lang din kayo rito. Alam ko merong mga may nag-skateboard ako nakikita rito eh. Ayun, ang ganda ron oh. Ayun oh, ganda oh. Kita nyo yan mga kabiwan Moto. Oh, ang ganda. Sana nakita nyo yun. Ah, pa-picture sila oh. Ang ganda ron ah. Yan, ingat-ingat lang kayo rito kasi maraming kurbada. Gaya niyan, ito oh, sobrang kurba na ito.